Hello mga kainday ko, ayan isang miniserye na naman for today's video ang inyong Inday Maria. So ayan na nga, dahil tapos na kami maglinis kahapon at nung isang araw, ayan, it's time to ano na naman tayo ng ating mga kalakal. So inaasikaso na nga namin dyan ang pag-ayos ng aming mga kalakal dahil ibebenta na namin yan sa junk shop. Oh my gosh! Yung junk shop pala dito sa amin mga kainday ko ay nasa labas lang ng kanto namin. Nakita nyo naman doon sa mini vlog ko kay Ate Sophia. Nung pumasok siya sa school ay nandun lang sa may kanto sa may gilid. So doon po lang din ang junk shop. Kaya madali lang po talaga kami nakakapagbenta ng mga kalakal kapag gugustuhin namin at kapag marami na kaming naipon. Yung mga kalakal pala namin mga kainday ko ay kadalasan ay bigay lang ng mga kapitbahay, mga naiipon nila sa kanilang mga bahay-bahay. Tapos ilalagay nila doon sa may sako sa labas. Tapos kami na lang ni Joanne nagbebenta doon sa may junk shop. At syempre, sa amin din yung benta, di ba? Saklap naman kung sa kanila pa din, charis. So ayan na nga mga kainday ko, sinabi ko nga sa panganay na anak ni Joe na videohan kami hanggang sa ilang minutes lang para meron naman akong long video kasi wala na talaga akong nagagawa dahil sa panay gawa namin sa labas, panay linis namin sa labas at panay gawa namin ng mga kalakal. Kaya sabi ko, video niya ako para meron akong may entry mamayang gabi. Diyan nga mga kainday ko ay talagang masama pa talaga yung aking pakiramdam dahil tinatrangkaso pa po talaga ako. Pero syempre kailangan kong tulungan si Joe dahil marami-rami din at kawawa naman kung mag-isa lang siyang magliligpit, magtatanggal ng mga kalat dyan sa labas. O diba? Nakakaawa naman at masakit din ang katawan niyan, masakit din ang ulo niyan, parehas kaming nilalagnat, grabe. Nilalagnat na kami sa kasipagan namin sa paglilinis, o diba? Kailangan na kasi namin yan mga kainday ko maasikaso dahil bukas ay weekends na naman, so kailangan namin maglaba ng mga labahan. Kahit masama ang pakiramdam talaga bilang isang ina, ay hindi ka pwedeng umabsent sa mga gawain. Magpapahinga ka lang pero pagkatapos ng ilang minuto o ilang oras ay kikilos ka na naman dahil walang ibang kikilos, lalo na kung maliliit pa ang iyong mga anak. At medyo masama nga din po talaga ang pakiramdam ni Caleb, pero kita nyo naman ang liksi-liksi, talagang todo papawis pa po talaga siya dyan sa labas mga kainday ko. Kaya hinahayaan ko lang din kaysa naman magtamlay-tamlay siya sa loob. Mas nag-aalala ako kapag nakatamlay siya tas masama ang pakiramdam niya. Kaya okay lang din sa akin, takbo siya ng takbo para mas lalong pagpawisan. Tinatanggalan na nga namin mga kainday ko ng salamin ang bintana na bakal na yan dahil hindi naman pwedeng dalhin yan sa junk shop na may kasama pang salamin dahil alam ko kasi na hindi yan nabebenta kaya talagang tinatanggal namin, dinadahan-dahan namin. Pero yung sa akin kasi ay basag-basag na kaya talagang binabasag ko pa siya lalo para mas mabilis ko siyang matanggal.
Mahaba-habang tanggalan nga ng mga salamin yan mga kainday ko dahil tatlong bintana yan na salamin at yung isa ay buo pa kaya talagang iniingatan talaga ni Joe na huwag mabasag. Kaso yung isang salamin ay hindi umubra, talagang nabasag pa rin yung dulo kaya tinuluyan na niya. Pero yung isa kasi talagang pilit niyang dahan-dahanin kasi pwede ba mapakinabangan at ilagay ulit sa bintana. Medyo madami-dami nga rin yung mga kalakal namin ngayon mga kainday ko kasi nga naipon na rin namin yan ng ilang araw kasi last benta namin ay nung Saturday pa, nung nandito pa sila Ate Edna ng yung bago sila lumipat ng bahay. Kami din kasi nagbenta ng ibang mga kalakal niya, ibinigay na yun niya yun sa amin, kaya yung araw na yun ay meron din kami napagpartihan ni Joe at ibinili din namin ng ulam. At ito naman yung next benta namin kanina, kaya malaking bagay din talaga kasi nakakabili kami ng mga ulam-ulam namin. O, diba? May pera talaga sa basura mga kainday ko. Kaya kayo mga kainday ko, kung meron kayong mga kalakal sa bahay nyo, itabi nyo, ipunin nyo. Pasaan ba't kapag marami-rami na yan ay pwede na yan maibenta sa junk shop. Wala pa nga dyan si Ate Sofia mga kainday ko kasi alauna pa lang yan ng tanghal, ng hapon. Eh, si Ate Sofia umuwi ay almost 4 na. Pero nagbili naman ako sa kanya, nabilan niya ako ng gamot kasi yung ano na yan, talagang nilalamig na ako at sobrang sakit na ng ulo ko. Gusto ko nang mahiga. Gusto ko na ulit pagpawisan. Pero talagang naiinis ako kasi pinagpapawisan lang ako sa likod. Hindi ako pinagpapawisan sa ulo, sa mukha. Ayun ang gustong-gusto ko dahil sobrang sakit talaga ng sentido ko mga kainday ko. Kaya gustong-gusto ko talagang pinagpapawisan ako pero hindi naman nangyayari. Puro sa likod lang. Kaya grabe na tuloy yung ubo ko. Habang nagtatanggal nga siya ng mga salamin ay talagang inunti-unti ko na din iligpit yung mga kalat para naman hindi matapakan ng mga bata yung mga basag na bubog kasi pag nasugat sila baka kami pang masisi ng kanilang mga magulang o yung mga anak namin ay matusok dyan ng mga salamin. Kaya talagang winawalis na namin agad ng winawalis para hindi na nila madaanan o matapakan pa. Medyo mahaba nga rin tong video na to mga kainday ko kasi umabot lang naman to ng 8 minutes. Kaya pagtiyagaan nyo na pakinggan yung mga pinagagawa ko dito mga kainday ko. Ayan. Sabi ko nga sa kasama ko talagang kinakareer na talaga namin yung pagiging mga ngalakal. Kaya 'di ba, kita nyo naman talagang busy kami palagi. Hindi na nga ako nakakapag-reels, hindi na ako nakakapag-upload, hindi na ako nakakapag-reply sa mga comment kasi pagpasok ko talaga sa kwarto talagang lagi ako nakakatulog dahil sa sobrang sakit ng katawan ko. Hindi na biro yung nararamdaman ko. Talagang tinatrangkaso na ako ng todo-todo. Pero lumalabas pa rin ako para pinagpapawisan ako dahil ang hirap pag nakakulong ka, lalo sa bahay, lalo kang nagkakasakit. Kaya nakakainis talaga kapag merong masama ang pakiramdam, hawa-hawa na talaga ito. So ayan na nga mga kainday ko, konting marites kami kasi wala na nga akong ginagawa dyan. Hinihintay ko na lang siya na matapos at magtanggal. Tapos nandun nga sa bandang gilid si Kuya Delphine naman, panay punas ng motor ng kanyang palalabs. O diba? Napakasipag din talaga ni Mang Delphine. Lagi niyang sinusundan yung mga gamit ng kanyang palalabs. Kaya nakakatuwa naman, diba? Yan na yung palagi niyang ginagawa. Ayan. Nilalatag na nga namin isa-isa yung mga karton, yung mga kalakal at pinagsiseparate na namin silang ilagay sa mga kanya-kanyang sako para pagdating doon ay hindi na namin kailangan paghiwa-hiwalayin dahil magkakasama na yung mga magkakaparehas na kalakal na ibebenta namin. Yung karton na yan mga kainday ko, kita nyo, sobrang dami niyan. Pero grabe, hindi naman yan umaabot talaga ng 20 pesos. Pero tinatyaga lang namin ipunin kasi sayang din naman. Yan din mga galing lang din yan sa mga apartment na nangungupahan, sa ibang lugar, kila Kuya Delphine. Iniipon lang talaga namin sila ng iniipon hanggang sa dumami. So dahil nga maluwag yun sa labas, ginagawa na rin namin siya ng lagayan ng mga kalakal, o diba? So kanina nga mga kainday ko, nakita kasi namin tambak na yung sako at marami ng mga kalakal. Kaya naisipan na namin ibenta para meron kami pambiling sabon bukas kapag kami ay naglaba. Grabe, talagang lahat na kinakarir namin. Kaya sa mga gusto magpalinis dyan, kontakin nyo lang po kami, maglilinis kami. Basta bawal lang sa mga masyadong masiselan kasi alam niyo naman ang linis-linis namin. Talagang kung ano lang yung gawin namin, yun at yun lang yun. Charis. So ito na nga mga kainday ko, malapit na nga matapos ang long video ko na to. Kaya nagpapasalamat ako sa mga nanonood ng aking mga video hanggang dulo. Ayan, God bless po sa inyo at sa mga kapwa ko content creator. Magtuloy-tuloy lang po tayo sa mga pangarap natin. Ayan po, God bless.